So good morning mga idol. Ayan mga idol. Ayan, naglinis tayo ng ating uh, area mga idol dahil ayan, di tayo nakapag uh, fishing kahapon mga idol dahil yung nakaraan Kaha, ay nakaraan tsaka kahapon. Ayan, di tayo nakano mga idol dahil dahil naglinis tayo ng ano mga idol. So yan mga idol, salamat sa mga views viewers natin dyan, yung mga subscribers natin, mga viewers natin. Yan, yung mga nagtitiwala sa ating mga adventure. So yan mga idol, medyo okay lang mga idol, walang problema, okay lang. Medyo mahina yung ano kasi yung uh, mga idol, yung content natin, yun lang yung na-upload natin mga idol. So ayan, pasensya muna mga idol na hindi tayo nakapag adventure ngayon mga idol dahil naglinis po tayo ng ating area mga idol dahil mahirap mga idol, wala tayong bahay matirahan. Nag-boarding lang tayo mga idol. So yung boarding natin one eight. So dito tayo ngayon sa area natin mga idol dahil yan, tayo natin ng kubo-kubo mga idol dahil mayroong uh, kunting <clears throat> kunting ipon mga idol, pero kubo-kubo lang mga idol. Dito natin tatayo mga idol, diyan sa area na yan mga idol. Dito dito natin i-ano. So sinunog natin yung pinagtabasan ko nakaraan at saka yung ano kahapon. So buti na lang nag-init ngayon. Basa ngayon mga idol, pero uh, napaapoy pa rin natin mga idol. Medyo nag-init na rin kasi konti. So dito tayo magtayo ng kubo-kubo mga idol. So yan mga idol. Yan, kubo-kubo muna mga idol. Yung barong-barong lang, yung matirahan ko lang mga idol para makaiwas din ako dun sa boarding mga idol dahil sayang yung natin mga idol, yung one eight. So yung one eight na yun mga idol, kung ikonsumo natin yun sa bahay natin, so matagal maubos yun. Bigas lang. Tsaka nagpamana naman tayo, surfishing naman tayo, nag-fishing naman tayo mga idol, may pangulam tayo. So konsumo natin bigas lang. So ayan, sana mga idol at suportahan nyo pa rin palagi ako mga idol, at sana matulungan nyo ako mga idol na maging uh, okay na yung watch hour natin po mga idol. Patulong na po sana ako mga idol. <sighs> Kunti na lang po sana yung watch hour ko mga idol. Kaya lang inabot po ng dalawang taon. Magdalawang taon na yung ano natin mga idol. Yung watch hour natin mahina kasi yung yung ano natin, mahina yung ano natin, viewers. Pero pasalamat pa rin ako mga idol, yung mga ano, shout out dyan sa inyo. Yan. Kila ano, yung mga nanonood palagi sa atin.
So ngayon mga idol, yan, focus muna ako dito sa ating lalagyan ng barong-barong mga idol. Yan, dito tayo maglalagay ng barong-barong. Dahil yun nga, walang income. Eh, magkano po kinikita ng ating pamana? Pag makahuli na tayo ng malaki, makabenta tayo four hundred, three hundred, ibigas pa. Pero sa bagay mga idol, yung dalawang kilo ko, inaabot na po yan ng, yung dalawang kilo, inaabot na po yan tatlong araw. Yung dalawang kilo ko. Yan. Naabot na rin po na tatlong araw, apat yung ano, yung dalawang kilo. Uh, tipid naman din ako mga idol dahil pag nakapamana mga idol, may pangulam naman. So ayan, mga nagtatrabaho dito mga idol. Sa, siguro sa Lunes mga idol, may magtatrabaho na dito. Kaya nilinisan ko na mga idol para tuloy-tuloy yung trabaho nila kasi dyan, grabing sukal dito. Nilinisan ko. Hindi ko lang na po na-vlog na nakaraan mga idol dahil siging ulan. Siging ulan mga idol. So ngayon lang natin na ano. Yan, sana maunawaan nyo mga idol kaya hindi tayo nakapag uh, content ngayon ng medyo maganda-ganda. At saka yung GoPro natin mga idol, yan na, nagka-problema na naman mga idol. Yan, parang hindi ko alam po mga idol kung ano nasira. Kung battery na naman yung nasira o yung ano. Kasi yung isang battery idol nasira. Yun, ganoon nangyari, parang nag-blurred blurred siya. Nag-blurred blurred. Ngayon, yung itong isang battery naman nag-blurred blurred yung mga idol. Ayan, baka yung battery sana sira. Yan, okay na sana mga idol kung yung battery lang nasira mga idol. Dahil yung battery, na-order pa. Huwag lang po GoPro mga idol dahil mahal yung GoPro mga idol. Hindi ko kayang bilhin yung mga idol. Wala na nga pambili ng bigas. Hirap na nga pang bigas mga idol, ibili ka pa ng GoPro. Eh, tiyaga-tiyaga taga tayo doon sa cellphone mga idol. Kaya lang wala tayong ma, ano, wala po tayong ma mapakita na mga uh, shoot sa ilalim. Yung mga free dive natin, yung pag ano, yun, hindi natin makikita. So makikita natin sa upload natin mga idol, mga susunod. Baka yung ano lang mga idol, yung mga huli natin pag sa angat na, yun, mga ganun na lang. Tapos siguro mukbang na lang siguro namin mga ginagawa ko mga idol, ano mga nahuhuli natin. So pero susubukan ko pa rin mga idol, maghanap ako ng battery na ating matesting dun sa GoPro natin. Pag okay sa ibang battery, ibig sabihin yung sira battery lang. Ayan mga idol, uh, sana po matulungan nyo ako sa aking watch hour mga idol. Sana po suportahan nyo pa rin palagi mga idol para maka awa ng Diyos mga idol, maka ano naman tayo, makapasok din para dagdag ano ba, dagdag yung baga dagdag energy, yung parang yung parang gusto mo pa rin mag ano, yung yung gusto mo na talagang mag magsikap talaga ng lalo. So nagsisikap ako mga idol, kaya lang ngayon mga busy kasi mga idol, tapos yung GoPro natin nasira, hindi natin magagamit ngayon.
So yan, sana mga idol, lagi nyo, lagi nyo pa rin ano mga idol, suportahan para maka ano na mga idol, makapasok tayo sa watch hour natin mga idol. Kunti na lang mga idol, tulungan nyo naman ako mga idol. Yan. Sana po matulungan nyo ako mga idol para maka ano tayo mga idol sa watch hour natin mga idol. Kunti na lang mga idol. nine hundred plus na lang mga idol. Sana sana mapunuan nyo yun mga idol para ay, maka ano naman mga idol, maka raos-raos kunti. Makaraos-raos kunti mga idol. Hindi naman natin pinangarap na maging malaki mga idol, pero sana yung baga makita rin natin yung paghihirap natin na yung paghihirap natin magsisid. Yung hindi naman ano, hindi naman sabi natin yung pangarap natin na maging malaki kaagad ng ano natin. Gusto ko rin maka-income mga idol, pangarap ko na rin na maka-income mga idol, kahit isang daan lang, kahit isang libo lang mga idol. Kahit isang libo lang buwan-buwan mga idol, okay na. Yung gusto ko lang mga idol, yung yung ma, ma-experience ko mga idol na kung paano sumasahod sa yung pinaghirapan mo, yung pag anong vlog. Yun ang gusto ko ma, ma ang kung anong feeling mga idol, gusto ko maramdaman yun mga idol. So yan, sana mga idol matulungan niyo ako mga idol sa aking watch hour. Sana po. Sana po ma-monetize na po para para makaano, maka-experience naman tayo kung ano yung pakiramdam na totoong vlogger ka na. Yung totoong vlogger mga ka-idol. Yung gusto kong maranasan mga idol, yung totoong vlogger, yung gusto, yun ang gusto kong maramdaman, yung totoong vlogger ka na. Yun sana ang gusto kong maramdaman. Kahit na feel ko lang yun mga idol, okay na yun mga idol. Saya na ako mga idol. Yan, sana ayun, kay Boy Isla. Yan, yung mga sikat na ano dyan, sana matulungan nyo ako. Yan. Sana i-ano naman tayo, pakilala naman tayo doon sa ano, kahit kahit yung watch hour na lang. Kahit yung watch hour lang mga idol, mapunuan lang mga idol. Kahit watch hour lang mga idol. Hindi naman kailangan, hindi ko na kailangan na yung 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 maraming ano, yun lang po yung ano ko mga idol, yung watch hour ko, sana ma mapunuan nyo po yung watch hour ko, na ma ma-monetize na rin yung watch hour ko mga idol, para ma-feel ko naman yung totoong vlogger. Gusto ko na maranasan yung mga idol, gusto ko na gusto ko na talagang gusto ko na ma-feel ba na totoong vlogger ka na. Para naman mga idol, maka makaraos-raos kunti, kahit kunti lang, makaraos-raos mga idol.
Yan, dito tayo ngayon sa ano mga idol, sa ating area. Yan, masukal pang ayan mga idol, pero yan, mga ilang araw pa yan malinisan, mga apat na araw. Yan, mga apat na araw pa yan malinisan mga idol, bago malinis yan. Yan. Diyan tayo mag ano mga idol. Plus dito tayo, dito tayo maglagay ng kubo-kubo. Kubo-kubo lang mga idol. Para makaiwas din dun sa boarding. Sayang din kasi yung one eight mga idol. Tapos bayad ka pa kuryente, tubig. one eight, bayad ka pa tubig, kuryente. Diba? Eh kung yung ibabayad mo doon, dito mo na lang sa bahay. I-konsumo mo lang, wala na. Solve na solve na sana. So ayan mga idol, yun lang pakiusap ko mga idol. Uh, sa mga sumumusop, mga sumusuporta natin dyan, patuloy na sumusuporta sa atin. Salamat, maraming salamat po. Sa mga hindi pa po naka ano sa atin, naka-subscribe, nakapag uh, tingin sa ating mga vlog, sana po matulungan nyo ako mga idol. Yan, kahit watch hour lang mga idol. Kahit watch hour lang, ma mapunuan lang yung watch hour ko, okay na. Masaya na ako mga idol, kahit sabihin pa na hindi naman kailangan na malaki views. Ang gusto ko lang mga idol, gusto ko lang matapos yung gusto ko lang matapos yung ano mga idol, yung watch hour ko. Kasi watch hour na lang talaga mga idol, yun na lang talaga mga idol ang aking inaasam-asam. Hindi ko naman kasi hindi naman kasi idol maganda yung mga, mga vlog ko, mga simple na lang kasi yung mga vlog ko mga idol. Kung ano lang kaya mga idol. Kasi yung isda naman kasi mga idol, hindi natin hawak. Hindi natin kapit yung isda. Tsaka siyempre nag-iingat din tayo mag-dive mga idol dahil hindi din kasi basta-basta yung mag-dive mga idol. Yung sumisisid sa ilalim. Tsaka ilang oras yung languyan sa amin kasi mga idol. Tapos yung bangka iwan lang. Okay lang sana kung may mag-pick up, hindi masyadong pagod. Kailang lalangoy ka pa ng dalawang oras, tatlong oras, tapos babalik ka pa sa bangka, di apat na oras. Pagod din mga, tapos minsan walang huli. Minsan mga huli, pang tamang ulam. Yan lang mga idol. Yun lang mga idol, sana matulungan niyo ako sa watch hour ko mga idol. Sana ma-feel ko na rin talaga mga idol yung gusto ko na ma-feel yung ano, yung maging yung totoong totoong vlogger talaga. Yun. Yung parang sa feeling mo ba na, ay salamat vlogger na, pure na vlogger. Sa wakas sasahod na rin ako. Ayan, pagsikapan, pagsikapan. Para yung sikap ko mga idol lalo pang lalo pang titindi yung sikap ko kahit kahit di malaking sahod mga idol, kahit kahit dalawang libo, tatlong libo, isang libo, okay na yun mga idol. At least na feel ko na ganito ang vlogger. Ganito pala mag-vlog. Yun lang mga idol. Yan, ito lang, itong video ko na to mga idol, sana mapanood nyo mga idol ang pakiusap ko. Ito isang pakiusap mga idol na Mahirap ulitin. Ito lang mga idol, isang beses lang ako mag makiusap mga idol. Ito lang. First time kong ginawa ito mga idol na sana sana mga idol, watch hour mga idol, matulungan niyo ako sa watch hour ko mga idol. Para mapunuan mga idol. Watch hour na lang mga idol. Totoong vlogger na ako mga idol. Totoong vlogger na talaga ako mga idol. Watch hour na lang. Sana matulungan niyo ako mga idol sa watch hour ko mga idol. Kunti na lang mga idol. Hindi ko hangad ng magkasahod ng malaki kaagad mga idol. Ang gusto ko lang ma-feel ko ay yung totoong vlogger. Yung feeling mo pag nagtatrabaho ka, pag nagsisid ka habang gumagawa ka ng content. Yun lang mga idol. Gusto ko maramdaman na maging vlogger. Kaya sabihin ng iba, vlogger, pero parang kulang. Kulang mga idol, kulang. Kulang. Yan, sana mga idol. Thank you mga idol. At ito, tapusin natin ito mga idol. Para matapos na mga idol at makapahinga na rin tayo dahil gutom na rin mga idol. So ayan, uh, ito. Yan, may time pa tayo mamaya. Kasi magpatulong tayo kay ano, uh, yung maglinis dito. Sama natin si Marvin. Yayain natin si Boss Christian na kung magsama sa kanya para tatlo kami. So bigyan ko lang siguro sila mga ano mga, mga idol. Yung suhulan din natin sila mga idol pang pang ano, pang sahuran din natin sila araw sa araw. Yung arawan nila, arawan din natin sila. Kasi ma, simple lang, bunot-bunot lang mga idol, hindi naman masyado mahirap. Iba naman kasing gagawa dito sa kubo-kubo natin mga idol. Yan si si Alvin, uh, Alvin Bernisi ang gagawa ng ating kubo-kubo dito mga idol. Yun ang ating gawain kubo-kubo dito, pero kubo-kubo pero bahay na rin siya. Yan. So ayan mga idol, yun na po pakiusap ko mga idol. Maraming maraming salamat. Yan, shout out dyan sa lahat ng ating mga spear fishing, mga mga kapana, lahat ng mga nag-spear fishing. So ingat po kayo palagi at laging safety at walang kumpiyansa pag tayo magsisid mga ka-idol. Huwag kumpiyansa, lalo na pag wala tayong kasama, solo dive lang tayo, kailangan talaga. Kahit sa ilalim, makakaisip pa rin tayo na nakakaisip pa rin tayo, huwag nating kalimutan mag-isip pa rin sa ilalim na safety natin. So yan lang po sana mga ka-idol, at yan, sana matulungan nyo ako at yun. Uh, good luck sa ating lahat at sa mga ka-spear fishing ko. So ayan, uh, ingat palagi. Yun lang, yun lang ang aking message ko sa inyo mga idol, uh, ingat palagi. Yo, alam ko mas magaling kayo, yung iba mas magaling pa yan sa atin, sa akin. Uh, yan. Pero ingat pa rin kayo. Kasi sa dagat may magaling, pero sa dagat walang magaling. Kailangan talaga ingat talaga. So ayan mga idol, thank you so much. At uh, yun, I love you. So.